Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng linggo sa ating lahat. So ayan, Lunes na naman bukas. Kaya po, ngayon po ay nandito na naman po tayo at isa naman pong pamamaraan kung paano ba natin makukuha ang isang tao. Paano ba natin mapapaibig ng lubusan sa ating at ang isang tao? Paano ba natin siya mapapasunod sa ating mga kagustuhan? Paano ba siya makikinig sa atin? Ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo. Ngunit bago po tayo magsimula ay tiyakin po ninyo na kayo ay may buong tiwala dito, yung wala kayong duda, talagang pas- positive kayo na ginagawa niyo ito ay talagang mangyayari. Sapagkat kapag ganyan po talagang buong-buo ang inyong tiwala dito, minuto po lamang, lang pagkatapos mo po lamang gawin ito ay mayroon na po itong resulta. So depende po yan sa ating paniniwala at kung paano po natin ito ginagawa. So ano po ba ang kailangan natin dito? Ano po ang kailangan natin dito? Kailangan lamang po natin ng suklay mo or kaya naman ay iyong hairbrush. O ano mang gamit mo sa iyong buhok tulad ng suklay. Suklay or hairbrush, kahit gaano kalaki, kahit gaano kaliit, ay pwedeng pwede po natin gamitin yan. Kailangan din natin ng olive oil. Ayan ang aking olive oil. Konting-konti na lamang ang laman. At kailangan natin ng rock salt or kaya sea salt. So kung may rock salt, kung may sea salt po kayo ay mainam po itong gamitin. Ngunit kung walang sea salt ay maaari po tayong gumamit ng rock salt. So ayan. Gagawin po ito ng Martes or kaya naman po ay Biyernes po ng gabi. Ng kahit anong oras ng Martes or kaya naman po ay Biyernes ng gabi. Ngayon po, i-recommend ko po kung sa mga babae na pwedeng-pwede po itong gawin, babae ka man, lalaki, lalaki to babae, babae to lalaki. So ngayon po, kapag handa ng ating mga sarili at talagang nakafocus na po ang ating atensyon, ay pwede na nating gawin ang ating um, ritual na ito. Unang-una po ay kuhanin mo ang iyong suklay. So ayan ang ating suklay, and then kuhanin mo ang ating olive oil. Patakan mo ang iyong kamay ng ating olive oil. So ayan. Pagkatapos po nating mapatakan ay atin itong i- i- um, i-scrub sa ating mga kamay at saka natin ito i-scrub sa ating suklay. So, habang ini-scrub mo ito, habang ini-scrub mo ito sa iyong suklay, kung anumang suklay yan, hairbrush, habang ini-scrub mo ito, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. So halimbawa, ang pangalan ng iyong nais, halimbawa ang pangalan ng iyong kapartner ay si Jose. Sabi Jose, kailangan kumpleto. Jose Loyola, Jose Loyola, ikaw ay lubusang iibig sa akin, ikaw ay susunod sa aking mga sasabihin, hinding-hindi ka natitingin ng kahit na sino man, ako lamang ang iyong iibigin. So pag halimbawa naman, ikaw Jose, kukontak ka sa akin, tatawagan mo ako, tatawagan mo ako ora mismo, hindi ka mapapakali.
Hindi ka matatahimik hanggat hindi mo ako kinakausap, hanggat hindi mo ako tinatawagan. So yan, paulit-ulit po ninyo iyang bigkasin. Pagkatapos po ninyo yung bigkasin, ilagay po dito sa, pwede tayong gumamit, kung ang, pwede tayong gumamit ng uh, maliit na platito or pwede tayong gumamit ng papel na bond paper po lamang. At ipatong natin ang ating suklay na atin ang pinunasan ng ating olive oil. Ngayon po, ang gagawin natin ay kumuha po kayo ng rock salt. So, nasa sa inyo po kung gaanong karaming rock salt ang ating gagamitin. So, ayan po ang aking rock salt. Ito po. Ngayon po ay ilalagay po natin muli ito dito sa taas ng ating suklay. So, ayan, ilalagay natin siya sa taas ng suklay. So, nasa sa inyo rin po kung gaano kadaming asin ang inyong gagamitin na ilalagay ninyo sa inyong suklay. Kung may ma, hindi man masalo lahat sa suklay ay okay lang po yan. Maaari pa rin po yan. So, ayan, pagkatapos po nandyan na, nandyan na ay muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at iyong kahilingan ng tatlong beses. So, ayan po guys, tatlong beses po ninyo itong bibigkasin muli ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon, ang iyong kahilingan. Pagkatapos po nito, so ayan, nabigkas mo na ang kanyang pangalan at yung kahilingan. Hayaan po ninyo ito doon, pati ang suklay sa loob po ng tatlong araw. So habang ito kinabukasan po, no? Kinabukasan ay kumuha ka lamang ng kapiranggot ng asin. Ayan, so kapiranggot na asin at ilagay mo ito doon sa iyong tubig na ipapaligo. Ilagay mo ang tatlong, ilang pirasong asin man ang iyong makukuha, ilagay mo iyan doon sa iyong papaligo at bago mo ito ilagay sa tubig na iyong papaligo, muli mong bigkasin ang kanyang pangalan ng tatlong beses at ng iyong kahilingan tatlong beses din. So ayan, pagkatapos mong maligo, nakatapos ka na maligo, tapos ka na maglagay ng asin, ay kumuha ka ulit ng asin. Kumuha ka ulit ng kapiranggot na asin at ito naman ay iyong sunugin. <clears throat> So habang sinusunog mo naman ang asin ay ganun ulit, bigkasin mo ulit ang kanyang pangalan ng tatlong beses at tatlong beses din ang iyong kahilingan. So gagawin mo ito sa loob po ng tatlong araw. So kada ligo mo, kukuha ka ng asin. Kukuha ka ng asin. Kukuha ka ng asin, <clears throat> lagay sa paligo, and then magsusunog ng asin. Kinabukasan ulit, kukuha ng asin para sa paligo <clears throat> at magsusunog ulit ng asin. So sa pangatlong araw guys, sa pangatlong araw, kailangan ang ating asin ay maubos. So kailangan na ang ating asin ay maubos mo na ito. So sa pangatlong araw, kailangan magamit mo na lahat ng asin. So maaari tayong maglagay ng dagdag na asin sa ating panligo at ang sobra nito ay iyong sunugin habang binabagkits mo ang kanyang pangalan, ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan ng tatlong beses. Ang suklay naman ay maaari na nating gamitin. So maaari nating gamitin habang sinusuklay mo ito ay bigkasin mo ulit ang kanyang kahilingan at ang kanyang pangalan. Bakit suklay? Ang suklay ay lagi nating ginagamit sa ating mga ulo, sa ating mga ulo, at ang ating isipan, ang ating isip ay nandito sa ating mga ulo, kaya talagang napaka-epektibo po nito kung kayo ay may buong tiwala sa mga ganitong klase ng ritual. Gawin po ng tama, gawin po ng walang pang-alinlangan at walang duda upang tayo po ay magtagumpay. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.